Kain po tayo tanghalian. Masarap kumain po dito sa labas ng puno ng mangga. Siyempre, day off ni Amiga, kaya <laughs> nandito siya sa labas ngayon. <laughs> Kumakain. Ayan. Kasama ko po yung mister, dalawa lang kami dito. Ang ulam po namin ay munggo. Ang ano niya, ang sahog niya ay ano, chicken feet, paa ng manok. <laughs> Masarap po kumain dito sa labas. Mahangin pa, oh. Mahangin siya. Meron pa. Ayan. Kuha ng munggo. Munggo, dahon ng ampalaya sinahog ko. Ayan, kumusta po kayo dyan lahat? Nananghalian na po ba? Ayan, nandito ngayon si Amiga. Nanghalian. Dito kami sa labas. Kain muna po kayo, no? Mamaya na kayo mag-engage. Kumain muna. Tanghali na. <laughs> Wala naman ibang ano natin kundi tayo mag-video at mag-upload, mag-engage. Yun lang naman ang ginagawa natin dito sa Facebook. Ayun. Masarap kumain po dito sa labas, mga amiga. Sa puno ng mangga. Dito kami sa ilalim. Ako nagluto ng munggo. Ginisa ko kanina. Malambot na malambot po siya. Talagang pinakuluan ko muna bago ko ginisa. Malambot siya. Masarap sa paa pagka ano, yung palambutin mo na ng mabuti. Tapos nagpakulo ako ng munggo, yung diretso ano na. Saka ko iginisa.
Kumuha pa uli ng ulam. Ayan po. Salamat po sa panonood. Kasi tahimik dito, walang ingay. Makakapag-video ka ng ano talaga. Ayan. Yung aking mister.
Gwapo.
<laughs> Ngayon lang po uli kami nagkasama, magkumain, nagka-bonding. <laughs> Kasi maaga po ako nakatapos maglaba, kaya ayan. Ayun. Bye-bye!